Pangarap ko po na maging successful. The more po na makamit ko po yung success, eh lahat naman po na yun, eh itataas ko pa rin pong lahat para sa Lord po.
May pangarap na gustong abutin si Rica. Ngunit alam niyang hindi ito magiging madali dahil sa pagpanaw ng kanyang ama noong 2018 dala ng atake sa puso.
Sobrang malungkot po kasi all your life po, nangarap ka na kumpleto po yung dalawang magulang mo dun sa pangarap na pinapangarap mo. Yung kayamanan ko na kumpletong pamilya po na yon, yun po yung nawala.
Napakahirap po. Sino naman po ba naman po ako na isa naman pong maliit lang naman po aking pinag-aralan. Ang alam ko lang naman po, hanap buhay ay magtinda.
Mag-isang pinasan ng ina ang mga responsibilidad at gastusin nila sa pamamagitan ng pagtitinda ng karne sa palengke.
Nagkaroon po siya ng alinlangan noon na yun nga po, kung makakapagtapos ba ako, paano na po kami. Nakikita ko po na nahihirapan siya. Kaya po, mas sinipagan ko pa pong mag-aral para nga po, para yun po yung maging pambawi ko.
Upang maabot ang pangarap ni Rica na makapagtapos ng pag-aaral at makaahon sa paghihirap, siya ay nag-apply ng scholarship. Bagamat siya ay pumapasa sa mga exams, wala pa rin tumatanggap sa kanya.
Kumakapit po ako sa Lord na lang po talaga. Kasi, tsaka sa pamilya ko po, syempre.
Lagi lang naman po talaga namin hinihiling sa Panginoon yung kung siya ay makatapos.
Suntok sa buwan man kay Rica ang makapag-aral at makapagtapos ng kolehiyo, mas nangingibabaw pa rin sa kanya ang pananampalataya niya sa Diyos. Sa biyaya ng Panginoon, hindi siya binigo nito. Naging isa siya sa mga scholars ng Operation Blessing sa ilalim ng Back to School project nito. Sa loob ng 4 na taon, nakatanggap ng buwanang financial assistance si Rica para sa kanyang pag-aaral. Matagumpay na naabot ni Rica ang pag-aaral at nakapagtapos ng kolehiyo sa kursong Bachelor in Secondary Education, major in Mathematics.
Proud na proud po talaga ako. Gantimpala po rin naman niya ako na siya ay nagsikap po sa pag-aaral.
Lahat po ng tagumpay na yon, inaalay ko po talaga sa Panginoon.
Si Rica ay nakapag-take na ng Licensure Examination for Teachers or LET noong May 17 at naghihintay na lamang ng resulta. Dahil sa inyong tapat na pakikipag-partner sa CBN Asia, maaabot na ni Rica ang pangarap sa buhay.
Kaya po ako sa Operation Blessing natanggap kasi dito ko po napatunayan na ang Panginoon po ang nagpaaral sa akin.